So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips and idea tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi maalis ang takot ng isang lalaki na mawala ka sa buhay niya. Yes, napakagandang topic niyan mga kamamay. Kaya kung gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng video na possible makatulong sa inyong buhay pag-ibig, huwag nyo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell. Syempre, i-like nyo na rin yung video ito para marami pa tayong matulungan at syempre maging updated ka sa lahat ng mga tips and videos na aking i-upload dito sa ating channel. Okay, kung napindot mo na yung subscribe button and like, so simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para hindi maalis yung takot ng isang lalaki na mawala ka sa buhay niya? So number 1, magpasarap at magpaganda ka ng katawan. Yes mga girls, okay, maging practical tayo at real talk lang. Kasi kaya po naghahanap ang mga lalaki ng panibagong mga babae is dahil napapabayaan na po natin yung ating katawan. Napapabayaan na po natin ang ating kalusugan. Kung dati-rate, nakilala tayo ng ating mga boyfriend, ng ating mga asawa na ang sexy-sexy natin. Kung hindi man kayo nagwo-workout, gifted na kayo, maganda na yung inyong katawan. Pero bakit as the time goes by, lumipas ang 5 taon, 10 taon na nagsasama kayo, bigla na lang siyang naghanap ng iba, bigla na lang na-focus ang atensyon niya sa ibang mga babae, at napansin mo, nakita mo na mas mga sexy ito kaysa sa'yo. So mga kamamay, minsan mo nang nakuha ang puso, kalooban at simpatya ng isang lalaki, kaya walang masama kung ibalik mo kung ano ka man dati. Kung alam mo na tumataba ka na, nalolosyang ka na, pumapayat ka na, eh ano pang ginagawa mo? Siyempre magbalik alindog ka, magpasarap ka, bumalik ka sa gym, magsumba ka. Kung kayo is nahihiya sa gym, pwede kayo mag-workout sa inyong room, sa inyong kwarto, walang masama dyan. Magpapawis kayo. So lahat gawin nyo mga kamamay para bumalik yung alindog ninyo. Madali na naman yung kaisipan, hindi na kagaya dati na okay, pupunta ka pa ng gym para magtanong kung paano ba ang workout and exercises para okay, ma-improve yung inyong balakang, yung inyong puwetan, yung inyong dibdib. So ngayon, marami na pong information sa internet. Mag-search lang kayo sa mga social medias, malalaman nyo na po yung mga bagay na kailangan nyo gawin para pumayat kayo, para sumeksi kayo. So kaya mga kamamay, wala kayong dapat reason sa akin kung bakit hindi nyo gagawin yung mga bagay na yan. Kailangan nyo bumalik sa pagiging maayos ang katawan, ibalik nyo ang inyong alindog, magpasarap kayo. Control nyo yan mga kamamay. Hindi po pwedeng puro kayo dahilan, puro kayo reklamo. Hindi tatanggapin ng isang lalaki yung mga reklamo ninyo.
Kasi hindi naman pag sinabi niyong ang hirap, okay, ang tagal, ay tatanggapin ng isang lalaki. Laging tinitingnan ng isang lalaki kung ano yung resulta. Kung may maganda ka bang katawan, kung pangit ba ang katawan mo. Siyempre, talagang mapipilitan ng mga yan tumingin sa iba kapag yung katawan mo is pumapayat or tumataba. Okay, kaya mga kamamay, control nyo yan. Ano pang ginagawa nyo, huwag kayong matulog, huwag kayong malungkot, huwag kayong umiyak. Simulan yung magpapayat, simulan yung magpa-sexy, simulan yung mag-workout. So yan yung isang bagay na kailangan nyong gawin para ang isang lalaki is matakot na mawala ka sa buhay nila. Matatakot sila kasi baka makuha ka ng iba. Matatakot sila baka wala silang makuha na kagaya mo. Wala silang makilala na kagaya mong sexy. Kaya wala kayong dapat sayangin na panahon. Mag-improve kayo, magpa-sexy kayo, magpasarap kayo. Okay, yan yung isang tips ko para matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya. So number 2, magpamiss ka rin paminsan-minsan. Yes mga kamamay, huwag kayo puro chat, huwag kayo puro pangungulit, huwag kayo puro tawag, huwag kayo puro video call, huwag kayo puro paghahanap sa isang lalaki. Alam yung nasa trabaho, tatawagan nyo pa. Alam yung nasa school, nag-aaral, i-chat-chat nyo pa. Alam yung busy, tatadtadin nyo ng chat. Huwag ganyan mga kamamay. Intindihin nyo po ang sitwasyon ng isang lalaki. Okay? Huwag din kayo masyadong needy. Huwag din kayo masyadong clingy. Okay? Hindi lang nag-chat ng konting oras, eh nagagalit, nagtatampo na kayo. Hindi lang nakatawag, hindi lang nakapag-update, eh masyado na kayong nairita. Huwag ganyan mga kamamay. Kapag kayo ay masyadong clingy, ang gusto nyo palagi nyo ka-chat, ang gusto nyo palagi nyo katawagan, mauumay po ang isang lalaki. Ayaw po ng isang lalaki na palaging, okay, cellphone ng hawak. Ayaw po ng isang lalaki na palaging nag-update. Ayaw po ng isang lalaki na puro kayo, okay, chat. Kasi po mga kamamay, mga lalaki ang mga yan. Maraming ginagawa ang mga yan. Huwag naman sana kayong palaging sumabay. Alam nyo na busy yung tao, ay pipilitin nyo pang mag-reply. Tapos pag hindi nag-reply, magagalit kayo. Magtatampo at maiinis kayo. Mga girls, huwag ganyan. So paminsan-minsan magpamiss kayo. Marami ang benefits kapag ka nagpamiss kayo. Yung tipong magiging busy kayo sa inyong pinagkakakitaan, sa inyong career, sa inyong sideline. Maging busy kayo sa pagpapaganda. Huwag kayo purong contact na contact sa lalaki. Nakakabawas siya ng halaga. Nagiging low value kayo pagdating sa isang lalaki. Ipakita nyo na hindi lang lalaki ang inyong iniisip sa maghapon. Ipakita nyo na hindi lang sa kanya umiikot ang oras, ang inyong time, ang inyong panahon sa kanya. Kailangan marami kayong pinagkakaabalahan. Iparamdam nyo sa isang lalaki na hindi sila kawalan sa buhay ninyo. Kaya kapag nagpamiss kayo sa isang lalaki, sila ang maghahanap ng atensyon ninyo, sila ang maghahanap sa inyo, at mas tataas ang value mo sa kanila. Kaya Kapag kaganyan, mga kamamay, matatakot sila na mawala ka kapag ka na-feel nila na parang nawawala ka ng oras sa kanya. Kapag ka na-feel nila na masyado kang busy sa mga pinagkakaabalahan mo. So, gawin mo lang yan, magpamiss ka sa kanila paminsan-minsan at sigurado akong tataas ang value mo at mamimiss ka at hahanapin ka ng isang lalaki at matatakot siya na mawala ka sa buhay nila. Alright? So next, number 3. Pilitin mong makipagkaibigan pa rin o maging palakaibigan pa rin. Yes, mga kamamay, mararamdaman ng isang lalaki o ng jowa o ng asawa mo na hindi lang sa'yo umiikot ang mundo niya. So kapag ka kasi nakikita niya na marami kang nagiging kaibigan na mas higit pa sa kanya, mas masipag sa kanya, mas gwapo sa kanya, mas maraming narating kaysa sa kanya, ay talagang magdadalawang isip yan. Okay, sa kanyang katayuan. Pag nakita niya na yung lalaking kaibigan mo is mas higit sa kanya, mas magpupursige yan na itaas din yung kanyang sarili. Kapag nakita ng isang lalaki na mas gwapo yung kaibigan mo, magpupursige yan para i-improve din ang kanyang itsura, ang kanyang katawan, ang kanyang sarili. Kaya mga kamamay, ipakita nyo sa isang lalaki na hindi lang sa kanya umiikot ang buhay ninyo, na hindi lang sa kanya nakatuon ang inyong oras. Pag nakita ng isang lalaki na marami ka nagiging kaibigan na mas higit pa sa kanya, eh talagang mas iingatan ka niya. Baka kasi mamaya makuha ka, may steal ka ng iba, mahirap na yan. So, sa madaling sabi, oras-oras, lalagyan ka niya ng boundary. Oras-oras, talagang hihigpitan ka niya. Kung maaari nga, baka sabihin pa niya sa'yo, babe, please, huwag ka na makipagkaibigan sa mga taong yan. Ako na lang ang iyong samahan. Ako na lang palagi ang iyong piliing, okay, maging kaibigan at maging kasama sa lahat ng oras. Baka kasi mamaya, alam mo na, may pumorma sa iyo. Di ba? Kapag kaganyan ang nararamdaman ng isang lalaki sa iyo, eh talagang secure ka, talagang mamahalin ka, at sigurado ako matatakot sila na mawala ka sa buhay nila. Bakit? Eh kasi ang dami nakapaligid sa iyo, ang dami nakapalibot sa iyo mga lalaki na mas higit sa kanya. Kaya mas mamahalin ka niya at talagang mas iingatan at matatakot siya na mawala ka sa buhay niya. Alright? So next, sikapin mong mag-self-improve araw-araw. Yes, mga kamamay, malaki ang tulong ng self-improvement sa inyong sarili at sa isang lalaki. Bakit? Eh kasi kapag nagsa-self-improve ka araw-araw, nag-aayos ka palagi, araw-araw ka nagpapaganda, araw-araw kang may pinagkakakitaan. Walang masilip sa iyo ang isang lalaki na ika nga ay mahina ka. Sa madaling sabi, lagi kang nagsa-self-improve sa lahat ng bagay, sa itsura, sa status, sa ugali, sa pagtulong, o kung ano pa mang po pwedeng i-self-improve kapag ganyan ka. Ibig sabihin, all-in package ka, kaya wala nang hihilingin pa o hahanapin pa sa'yo kasi all-in package ka na. So kapag ka niloko ka pa ng isang lalaki, eh talagang para siyang nagtampo sa bigas. Kaya kapag ka nakita niya na palagi kang nagse-self-improve, okay, na hindi kayang gawin ng ibang babae, eh talagang hindi hindi ka niya bibitawan. Kasi possible, napakarami na po pwedeng mawala sa kanya kapag ka, okay, naghanap ka ng iba or something na na-feel mo na hindi ka mahalaga sa kanya, malaki yung po pwedeng mawala sa kanya. Kaya palagi ko sinasabi sa inyo mga girls, mag-self-improve kayo para sa ganon, matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay nila kasi kayo yung alas ng isang lalaki. Mahihirapan silang humanap ng kapalit mo na mas hihigit pa sa'yo kasi nasa iyo na ang lahat, ika nga ni Daniel Padilla. Alright? So next, huwag maging martir. Ito, karamihan sa ating mga kababaihan, puro martir. Bakit? Niloloko na nga. Nakita na nga may kasamang iba. Pinalampas pa, pinatawad pa. Okay? Pagiging martir, ika nga ay pinagpalit na nga, sinaktan na nga, ulit-ulit nang sinasaktan pero tinatanggap pa rin. Mga kamamay, huwag niyo pong ipakita sa isang lalaki yan. Kapag ka kayo ay martir na martir, na kahit anong gawin nila is tinatanggap niyo pa rin, possible, hindi matatakot ang mga yan. Hindi matatauhan ng mga yan. At hindi sila matatakot na mawala ka sa buhay nila. Bakit? Eh parang ano eh, parang baliwala ka na sa kanila, hindi na nila nararamdaman ang presensya mo. Hindi na nila ikaw nirerespeto. Kaya pagka ganyan mga kamamay, paulit-ulit kayong niloloko, paulit-ulit kayong pinagtataksilan, eh iwanan nyo na. Okay? Wala nang chance-chance pang ibinibigay sa mga ganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, para matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay nila, huwag kang maging martir, maging matapang ka sa mga bagay-bagay. Maging matapang kang iwanan sila kapag gumawa sila ng pagkakamali sa iyo, sa buhay mo ng paulit-ulit. Kaya mga kamamay, for sure, gusto mong matakot ang isang lalaki, huwag kang maging martir. Okay? So yun lang mga kamamay ang ilang mga tips ko na maaaring i-share sa inyo. And if ever kung meron man kayong additional tips na kagaya nito related sa ating topic ngayon, ilagay nyo naman sa comment section para next video, kapag kami ginawa tayong ganitong klase ng topic, maidagdag pa natin at mas dumami at mas marami pa tayong matulungan na kagaya ninyo. Ayan, so mga kamamay, for more video and tips na kagaya nito, love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell. At sana may pindot nyo rin yung like button para po mas marami pa tayong matulungan. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.